Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Ayan, si Daddy D. Saan si Daddy D? Ayan, nagpapapogi pa. <laughs> Pupunta po <laughs> kami sa Talipapa at bibili ng kahit ano. Ayan, kung naririnig nyo po ang ingay na yan. Genset po namin yan kasi brown out po kasi ng 2 days ulit ngayon. Siyempre, weekends. Ano na yan, kalakaran na yan ng aming kuryente na talagang brown out. Sana po, gusto namin bumili sana ng buhay na tilapia. Tingnan namin kung meron. Kung wala naman, baka mga gulay-gulay na lang po. Ayan, samahan niyo po kami sa aming simpleng share, pag-share ng aming pananghalian for today. Ayan guys, medyo mababaw na ulit ang ilog. Pero maputik-putik pa rin dito sa mga daan. Ayan. Kung makikita. Ayan, <laughs> hindi pala kita. Hindi pala makita. May mga putik pa rin naman. Pero wala rin namang binabantayang bagyo ngayon. Kaya nawa ang mga sumasapaw na napalay ni Tatang or buntis na, naglilihi na, ano ba ang tawag doon? Naglilihi. Yung mga palay ni Tatang ay nawa naman ay hindi maabutan ng bagyo. Wala namang bagyo so far. Ayan. Pati yung mga palay dito sa daan, mga palay ng aming mga kapitbahayan ay mga naglilihi na rin. Ayan, kung makikita natin, may ipailan-ilan na rin mga lumalabas talaga na butil ng palay. Ayan, oh. Kaya talagang grabing panalangin na sana ay hindi bumagyo para hindi ma-wash out yung mga ayan. Oh. Ayan. Ayan guys, oh, meron ng mga bunga talaga tong mga to. Ayan, oh, ayun. May mga bunga na at nako, dapat na matinding panalangin talaga na nawa ay hindi kami bagyuhin. Etong mga palay ng kapitbahay namin, yung mga nauna. Ayan, oh. May bunga na, nakakatuwa. Sana ay pagpalain. <laughs> Si Daddy D, guys. <laughs> Pinababa ako. At, ayan, magka-car wash, magka-tricycle wash. Nakalimutan niya na wala palang kuryente. <laughs> Brown out nga pala. Wow, mali si Daddy D. Brown out nga eh. Oh, ayan po yung may mga bunga na. <laughs> Parehas kaming nawawmali sa kuryente. Brown out nga pala. Nawala sa isip namin, guys.
<laughs> Huminto pa talaga kami, tapos bumaba rin naman ako. Hindi ko naman napaalala kay Daddy D na brown out nga pala. Nakakatawa.
Tayo.
Sa Mabini tayo, Dad. Sa Talipapa. Pupunta kami ng Talipapa lang. Doon kasi may mga buhay na tilapia. Sa may labangan ng buhay na tilapia, Dad. Ayan, guys, sarado yung binibilhan namin dyan sa may malapit lang, labangan. Nabuhay, binibilhan namin ng mabuhay na tilapia. Pupunta kami doon sa medyo malayo-layo. May mga palay na nakabilad sa gilid. Medyo hindi maganda yung kulay, guys, naabutan ito. Ito yung isang talipapa ng mga isda. Ay, mga isdang dagat. Wala ring buhay na tilapia. Ayan, guys, bigo kami sa buhay na tilapia. Mukhang wala. Wala rin dito. Puro isdang dagat din. Tapos mga manok. So, try namin sa palengke kung may tilapia. Kasi parang masarap talaga ngayon ay tilapia. Nakakamiss ang tilapia, guys. Matagal na kami hindi nakakain ng tilapia. Dito na kami sa public market. Hahanap kami ng parking area. Ayan, dahil walang tilapia, ayan, bangus ang aming nabili. Bangus ang aming iihawin, saka may gulay tayo. Talbos lang ng kamote at saka isang okra. Siyempre, merong nilagang mani. Ating public market. Ayan, guys. Magpabaga muna tayo, syempre. Pasensya na po sa sound ng aming genset. Kailangan po kasi namin yan. Yan, pwede na yan. Baka naman masyado namang bigla ang ating bangus. Sobrang lakas ng ating apoy. Ito ang ating iihaw. Nakasmile. Lagay muna natin ang ating bakal.
Nako, ang pahiram yan, Dad. Yung ating tong. Baka masyadong maging bigla. Kasi oh, malakas yung ating baga. Ilagay na natin para may usok pa rin. May smoky taste. <laughs> Wow. Hilaw po kasi yung ibang uling, kaya mayroong usok. Yan, sana naman ay hindi mabigla. Hindi siya magulat. O, di ba? Umuusok <laughs> talaga kasi medyo basa. Bukod sa naulanan, ay dahil nga siguro naulanan. Ano, Dad? Ayan, kung makikita nyo, ang ganda na po ng palay ni Tatang. Naglilihi na po o sumasapaw ang tawag doon. Ayan na po siya, maganda na. Malalaki na, nawa ay hindi abutan ng another bagyo. Sana po ay walang bagyo. Yun ang ano, yun ang problema kapag mga ganyang palay na bago pa lang sumasapaw. Ayan. Paypayan natin ng konti. Hindi ko na po pinakita sa inyo ang pagtatadtad ng ating mga ingredients sa loob ng ating bangos. Dahil gano'n lang naman yun, hihiwa-hiwain lang naman, tapos inilagay natin sa loob. Nilagyan natin ng pang ano at sobrang bumubuka. <laughs> Kasi medyo tanghali na, guys. Kailangan nating makakain. Ayan.
Diyan, oh. Ay, maganda. Kita mo ka.
Ayan. Umikot kami ng bahagya. Ang ganda pa naman ng view namin doon. Kaso against the light po, baka hindi nyo makita ang aking beauty. Wow. Ayaw pa naman ni Daddy, di niya nakikita yung beauty ko. <laughs> Sabi niya, oh. <laughs> Ay, nako, ayan na. Medyo, ano, medyo umuusok-usok lang yata yung ating baga. Ay, hindi. Mainit na din. Maluluto na rin yan. Kailangan kasi hindi rin mabigla kasi ang bangus, guys, eh. Maganda rin yung ano siya, yung isda, yung unti-unti ang kanyang pagkaluto. Wow, unti-unti pa talaga. Alas 12 na mahigit. <laughs> Ganun talaga. Mas masarap kasi inihaw pag medyo unti-unti. Ayan. Ayan, oh. Ayan ang ating mga palay. Oh, kanina kasi medyo, ano, against the light daw. Oh, against the light pa rin naman. Ayan, oh. Malapit na. Ayan ang ating bangus. Oh, ha. Ayun, oh, yung ganyan, hindi maano ang araw kapag ganyan. Nasilaw kasi. <laughs> Yan, binaliktad ko na guys. Baka kasi masunog. Pero hindi pa naman siya sunog. Ayan, kumapit yung <laughs> aking stick. Hindi pa naman sunog. Pero masarap kasi yung medyo juicy-juicy. Huwag lang hilaw. Baka naman mahilaw, Daddy. Hindi yan. Yan, malapit-lapit na. Kulo-kulo na ang tiyan. Nailaga ko na rin doon yung talbos ng kamote saka konting okra. Ayan. Malapit-lapit na guys. Ayan guys. Okay na tong ating ulam. Ano na to? Luto na rin naman. Kunin na natin. Ay, kumakapit yung ano. Tada! Oh. Medyo malaki kasi itong ating bangus.
Sakto.
Ang presyo ng bangus ay 160 per kilo, no? Oh, ayan, ay halos isang kilo to. Oh. Luto! Ayan na, kakain na kami guys! Ayusin lang namin ang aming table. Ayan guys, kain na tayo! Ayan, thank you Lord for this food.
Asan ang kanin?
Andito syempre sa atin.
Wala.
Oh, ako na tang. Kuha ka na tang ng kanin mo tang. Dito kami sa labas guys para medyo ano, malamig-lamig. Pero kalmada din. Kaya medyo mainit din. O tang, oh, ito na tang. Siyempre, nandito ang kaldero ng aming kanin.
Ah.
Anak, hugas ka na ng kamay, anak.
Apo, apo, apo. Tama na.
Mayroong ano na dun eh. Akin na yung dad. May hugasan na dito eh.
Kain tayo. Po, sa gitna ng <laughs>
Yan. Gitna ng init. <laughs>
init.
Pero mas presko naman dito guys kaysa sa loob ng bahay. Kahit kasi may generator, mahina rin yung aming electric fan.
Ba? May nambuga.
Mahina ang bugat, iisa lang rin yung pwede naming buksan. Oh, saka madilim. Oh.
Sarap.
Ito masarap ang mga ano din eh. Ayun, may palaman yan. Masarap ito tang, oh. Kailang ng kamatis. Madalang na magkaroon ng kasabay ngayon guys si Tatang sa tanghalian eh. Wala na kami eh. Lagi kaming nasa bayan.
Pag nandito yung vlog ng boys tang ano.
Hmm.
Pag nandito yung mga boys, ayan, may kasabay si Tatang.
Sabay na ako eh.
Pag wala, pag nasa ilog sila, ay solo lang ni Tatang. Sa okra, oh. Sarap. Mura. Mura ang okra. Walang bagyo ngayon, Tang, no?
<clears throat> Wala.
Ah, sobrang init.
Ito na.
Buti naman. Para makapahinga naman ng konti ang ano.
Super init. Yung bangka, lakad ata bukas eh.
Ah, makakaano na.
Yes. Laot na ulit.
Ayan.
Tagtag ko na.
Sarap ang ano ah. Bangus ah.
Yung hangin, malamig eh.
Kalmada kasi, Tang. Ayan, ayan, humahangin.
Yung hangin. Maganda.
Hangin, masarap ang hangin.
Tilapia sana to eh. Kaso walang tilapia.
<laughs> Wala kaming nahanap na buhay na tilapia.
Naglibot kami kanina, wala kami madaanan. Sa palengke, wala rin.
Merong isa.
Oh, sabi nung
Kaso tinimbrihan kami nung aming, may isang ano po, may isang tilapia. Ano, Dad, may nakita ka? Kaso, <laughs>
suki mo, wag yan, magilik. Lasang gilik daw.
meron kasi akong suki doon guys sa manok. Ay ma'am, sabi niya, huwag kang bumili doon ma'am. Isa lang nga kasi ngayon yung nagtitinda ng tilapia. Napabili ako doon ma'am, sabi niya, lasang gilik. Lasang gilik daw. Eh di hindi na ako bumili. Buti na lang itong bangus, hindi lasang gilik kasi minsan tang lasang gilik din, no?
Hey! Pasada, may naglalako.
Buti dun sa inyo, daanan kasi.
Isda. Tilapia.
Laging may mga tilapia dun eh.
Tilapia, biya. Ano, quality.
Dito hindi na pumapasok. Magkano tang?
Isang kilo ni 100.
Ah, mahal din.
Kalahati lang ngayon ang timbang eh.
Mahal din. Pag naman bumababa ang Raptor, puro isda naman kami. <laughs> Ah, pag naubos ang ganito, naghanap din kami ng isda.
<laughs> Pagka sa isda.
Kasi nakakasawa din naman guys ang puro manok. Wala kasi kaming baboy eh. Ay, pero nung nakaraan nakabili tayo, no?
<clears throat> Madalang. Ngayon madalang.
Nakabili kami sa Robinsons.
Kadalasan ano, matigas yung baboy, mga magulang na.
Matigas! Ang tagal pa lambutin.
<clears throat>
Ngayon kasi matanda na yung binibenta. <laughs>
Pagkaling yata yung mga binibenta na yun.
Sabi nga dun sa page ng mga taga San Jose, guys. O, kamusta po yung mga nakabili ng baboy? Napalambot nyo na ba sa loob ng 3 oras? <laughs> Kasi yun ang ano ng mga bumibili talaga. Napakatigas. Ang sarap din ng bangus. Marami pa tang, oh. Yung kabila pa, hindi pa natin na ano. Balik pa rin natin.
Side dish, side dish.
Ay, di na, oh. Naku, ang dami pa. Buti hindi lasang gilik to. Minsan lasang gilik din, kaya ano rin ako magbili ng, parang lasa siyang ano na, paano ko ba explain yun?
Ano ba yung gilik? Ah,
Kakainin mo ng gilik yun, ang dayami ng palay eh.
uh,
Hindi niya alam yung gilik eh. <laughs> Parang lasang putik. Lasang mud. Muddy.
di parang earthy, parang gano'n.
Earthy, yon. Earthy. Kaya niya naman intindihin ng earthy. Earthy ang lasa. Bakit kaya yun, Tang? Dahil kumakain sila ng putek? Bakit kaya ganon?
Bakit nga?
Mga
Isda sila, oh.
Isda sila, pero naglalasang putik. Lasang burak kung tawagin, di ba? Baka kumakain sila. <laughs>
O ba naman yung tubig na ginagalawan mo araw-araw eh, puro burak na, di.
Baka nakakakain sila ng putik.
Baka sa muddy water sila nakatira.
Correct. Sarap.
Tubig nun, baka hindi na mapalitan kamo, stuck yung tubig.
mga plastaan kasi na huli na eh, yung plastaan talaga na maliit, mga backyard
Hindi napapalitan, Tang.
Oo, stuck yung tubig. Hindi katulad nung sa mga fish pond talaga na
span.
Yung mga backyard fish pond noon.
pag nag-low tide siya, bababa ang tubig. Pag nag-high tide, papasok naman yung bagong tubig.
Hindi na. Hindi papalitan ng tubig yun. Kaya nag-stock.
Ayun nga siguro yung rason nun. Pwede na pala kayo magmunggo dito. Oh. Na may ampalaya.
Hmm?
May talbos ang ampalaya.
Kaya nga. May bunga pa kamo.
<clears throat> Sabi ko na,
Namula na ang bunga, Tang, oh. May bunga pala. Pwede niyong lutuin yan eh. Mama Kat, alis yan. Sarap.
inihaw pag may laman sa ano,
Sarap, Tang. Nag-iba lasa ng laman niya, Tang, no?
minsan kasi ano kami, ibang lasa na.
Nagkakaiba. Ito, ang lasa niya,
Ibang inihaw.
talagang pag inihaw, tapos nilagyan ng laman yung tiyan, parang sinisipsip ng laman niya, Tang, no? Lasang-lasa yung luya eh. Sarap.
Busog na naman.
Iba rin yung lasa niya kapag sinigang lang siya eh. Umaasim pati laman. <laughs> Maano kasi to? Buwaghag kasi ang laman ng bangus. Kaya siguro pag kumain sila ng burak, naglalasang burak talaga. Kasi yung laman ng bangus guys, parang buhaghag eh. Ito ang pinakamasarap dito. Da o da!
Belly.
Si Dada ang <laughs> mahilig sa ano eh. Sa belly.
Busog naman.
Sarap. Busog. Kami ni Otep, pag may pasok, ang mga baon lang namin, mga tuyo. Tapos yun din, ayan din ang ulam ni Tata. <laughs> Yung baon namin yun na rin. Kaya laging tuyo lang tang, eh, no? Hindi kami nakakaluto ng may sabaw. Nagmamadali kasi kami sa umaga, guys. <clears throat> Lalo pag umuulan, sobrang hirap. Tapos pag nagkataon na may misa sa school nila Otep, 6 o'clock mahigit. Kailangan nakalis na kami.
Ako pag may ano eh,
Maaga tang, once a week yun. Every week may isang araw na ganun. Tapos sa Monday, flag ceremony. Flag ceremony nila, aga rin. Kami naman, hindi pa required na mag-attend ng flag ceremony. Yung mga bago sa amin guys sa school, hindi pa kami umattend ng flag ceremony. Yung mga regular lang. 9 o'clock pa naman yung pasok ko sa umaga, kaya lang nagmamadali na rin ako. Kasi syempre isang hatid lang kami. Pero ang pasok ko talaga 9 o'clock tang. Uwi ko pag Miyerkules 8:15 ng gabi.
Maghihintay pa.
Naghihintay pa ako doon sa boarding house namin. Kaya talaga hindi pwedeng wala kaming boarding house kasi saan ako maghintay?
Sa labas ng school.
Labas ng, pwede naman sa loob ng school, kaya lang, sobrang aga mo doon, wala kang gagawin. Samantalang doon, nakakagawa pa ako ng mga ano ko, class record ko. Sarap ng tiyan ng bangus ay. Pero sabi nila tama, cholesterol daw to. Ito.
Yung taba eh.
Sabi nila guys, makolesterol daw to. Pero hindi rin na tayo sure. Hindi ko rin sure. Hindi ko pa nasubukang i-research <laughs> kung talagang makolesterol tong taba. Alis muna dyan eh. Mamaya na kayo eh. Ayan guys. Sana naririnig nyo pa po ako. Narinig-rinig nyo rin ang aming kwentuhan dahil sobrang lakas ng aming generator. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel kahit po madalang-dalang kaming mag-upload. Para po sa mga live updates po ay pwede pong i-follow ang aming Facebook account ni Daddy D. Sa akin po ay Josephine Guansing de Dios at Dante de Dios po si Daddy D. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po. Bye. <laughs> Talaga naman si Biko eh. Mamaya na kayo eh.